Sa video ito, muli po akong magbabahagi sa inyo ng ruta na pwedeng maging alternatibong ruta pauwi ng Bicol o Visayas. Ito ang Lopez Quezon Bypass Road. Ating aalamin kung gaano nga ba ito kalayo at atin ding aalamin ang ruta patungo sa bayan ng Lopez Quezon o sa Maharlika Highway upang magkaroon ng ideya ang mga motorista na dadaan dito kung ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawang kalsadang ito. Tara, simulan na natin ang kwento ng aking biyahe. Sana'y samahan niyo po ako muli sa aking biyahe.
Okay mga kamotivation, bali panibagong vlog. Bali gagawaan ko din ng video or vlog itong Lopez Bypass Road. So nandito tayo ngayon sa may Maharlika Highway. So nandito na tayo ngayon sa may papasok na tayo ng Bypass Road. Ito nasa unahan natin na kalsada. Ito na yung Bypass Road ng Lopez. So aalamin natin siya kung gaano siya kalayo at ilang oras tatagal ng biyahe. Compare naman dito sa may Maharlika Highway, dito sa may Lopez Town proper, dito sa unahan. Pag diniretso kasi natin to, yung Maharlika Highway na yan, madadaanan natin yung bayan dyan ng Lopez. So, i-check ko lang yung kilometers. Okay, mag-zero lang ulit ako mga kamotivation para may reference tayo. Ayan, isi-zero muna natin. Ayan, naka-zero na siya mga kamotivation. Eto. So, ito yung magiging reference natin kung gaano siya kalayo dito sa starting point, dito sa pinaka-entry point ng bypass road. Yan, ang mga pinapasukan ng truck. So, gagawa din natin to ng video at dito sa man sa may bayan kung ano ang diferensya niya. So, gawa natin siya ng comparison video para may idea din kayo kung anong klaseng kalsadahan dito sa bypass road. Okay, let's go! So, nakasira na. So, time check tayo ay six twenty-eight. six twenty-eight na tayo pumasok dito sa may bypass road ng Lopez. Okay. Let's go! Maganda dumaan dito. Dito sa bypass road ng Lopez. Medyo maliit din kasi yung kalsada doon sa may ano, bayan ng Lopez. Ah, malalaman natin. Um, Kasi eh, doon sa bayan, pagka dumaan kayo doon, parang Gumaca lang din, parang maliit kasi yung kalsada niya. Ayan. Pagka hindi nyo napansin yung signage, mapapadiretso kayo kasi medyo ano yung signage, medyo tago at hindi pansinin. Dito, dati kasi hindi ko rin ito napapansin na bypass road na to eh. Once, pero nung nasubukan ko na siyang dumaan, nasubukan ko na dumaan dito, okay rin pala. Ayan. Ayan, makakasabay natin dito yung mga truck. Ito yung magandang bypass road dahil mga truck talaga ay umiiwas sa bayan. Yung sa Gumaca lang talaga yung bukod tangi na ano, bypass road na dumadaan yung malalaking truck. Yeah, oh, ang ganda dito. May mga ilaw pa oh. Yan. Lopez Bypass Road. Okay. Diretso lang tayo. Okay, diretso. Mabilis dito, walang traffic. <laughs> Ayan. Napaka-presko pa ng hangin. Medyo maaga pa. Oh, ganda oh, lapad na kalsada oh. <laughs> Okay rin dumaan siguro sa gabi dito, medyo mabahay din.
Okay mga kamotivation, nakapagpalipad tayo ng drone kahit paano. <laughs> Wala pa masyado makita, gawa ng mapag. Maaga pa kasi. Hindi pa masyado masilayan ng ayos, gawa ng mapag. Ayun na may signage oh. Buena Vista. Ah, pag kumanan ka dito, Buena Vista pala. Diretso tayo. Yan. Okay. Ang ganda rin dumaan dito. Napatigil lang ng konti. Dahil nga nag-drone tayo. Up, yeah. Oh, no? <laughs> Buti pa na, buti pa dito, hindi masyado ahon. Kunti lang ahon, pero sa Gumaca Bypass Road, malala eh. <laughs> Dito kinakaya pa ng mga truck. Ooh. Yeah. Mga bahay na dito.
Hindi tulad dun sa may kabila, sa bypass road ng Gumaca, konti pa lang. Ayan na, palabas na tayo mga kamotivation. Saglit lang, makakalabas na tayo. Ito na yung ginagawang viaduct. Pagkakaalam ko viaduct ba yan? Kasi nagkakaroon kasi minsan ng baha dito sa may Lopez, dito sa may unahan. Baga hindi makadaan ng mga sasakyan, kaya ginawa tong parang flyover sa taas. Yan, pinaka-flyover. So nalaman natin yan dito mga kamotivation kung gaano to kalayo. Yan o. Kala ko dati yan expressway yan. <laughs> Hindi pala. Yan. So dito na ako mga kamotivation magche-check ng kilometers. Ito na yung pinakalabas ng ano, Lopez Bypass Road. So i-check ko lang mga kamotivation kung ilan kilometers yun. Okay. Ah, ang lapit lang pala nito. five kilometers lang. Parang ito na ata yung pinakamalapit na bypass road sa Quezon. Kasi nasubukan ko na yung Candelaria, Sariaya. Tapos yan, Gumaca. Gumaca Bypass Road na nga yung pinakamalayong bypass road dito sa Quezon. So mga kamotivation, meron lang tayong five kilometers mula doon sa entry point na pinasukan natin kanina. At hanggang dito naman sa labas. So pag kumanan tayo dito, pa Bicol na yan. Yan, yung lilikuan ng truck, pa Bicol na yan. So going to Calauag, Quezon na yung kasunod. Tapos sa kaliwa naman, yan, pabalik ng Maynila. So sa oras naman, nasa five minutes to six minutes lang yung tatakbuhin mo dito sa loob ng bypass road, dahil nga malapit lang naman. So yan mga motivation, ito yung bayan, ay ito naman yung bayan ng Lopez, gagawaan din natin yan ng vlog. So para magkaroon ng comparison. Okay. So ngayon alam na natin, medyo malapit lang naman talaga yung bypass road ng Lopez. Saka wala pang traffic. Okay. So next naman natin to, comparison ng video para dito naman sa may Lopez Bayan. Okay, let's go.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. In a dozen, the other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
You. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Okay mga kamotivation, ito na yung comparison na video na gagawin ko dito sa may Lopez Bayan. So kaninang umaga nga mga kamotivation, nagkaroon tayo ng vlog dito sa may Lopez Quezon. Bali ito na yung kadugtong. So kanina, dyan sa may bypass road, meron tayong five kilometers. So yung biyahe naman nasa almost six minutes, so five minutes lang. So mapapansin nyo mga kamotivation, hapon na yung kadugtong kasi nga dumiretso muna ako ng Daet, Camarines Norte. So abangan nyo yung vlog ko dun mga kamotivation dahil ginawaan ko siya ng vlog yung mula Gateway to Bicolandia hanggang Daet. So hanggang makalabas ng Sipocot. So ito na mga kamotivation, babaybayin natin tong Lopez Bayan kung gaano siya kalayo. So isisiro ko muna ulit ang kilometers ko. Yan. Ayan mga kamotivation, nakasiro na yung kilometer ng aking motor para mayroon tayong idea kung gaano ito kalayo. At i-compare natin dito sa may bypass road ng Lopez. Okay. So time check, four twenty na. So let's go. Ang ganda pala ng viaduct na ito mga kamotivation, no? Yung pinaka-flyover. Kala ko dati niyan, ano siya? Expressway. <laughs> Hindi pala. Baga yung flyover na yan para kung sakaling tag-ulan, yung area pa, yung area na yon na pinagtayuan ay bahain pala yon. So pag binabaha pala yung kalsada na yon, halos di makadaan yung mga motorista. So yung purpose noon, base sa doon nabasa ko, bali para ang mga motorista kahit na baha, tuloy-tuloy pa rin makakabiyahe. Yun pala yung purpose noon. Kala ko eh, poste ng expressway. <laughs> Yun, alam ko na rin. So tinawag siya na Lopez Viaduct. Tapos nakalagay doon ay may po ano siya, may haba siya na two point three six kilometer. So napakaganda ng project na yun dahil nga kung lagi nabaha doon sa area na yon, yung pinagtayuan noon, di wala na may stranded na mga motorista. Talagang dire-diretso na yung biyahe. Okay, let's go. Dito na tayo sa Lopez Bayan naman tayo dadaan para magkaroon tayo ng comparison. Tingnan natin kung gaano din to kalayo. Pero yung bypass road, napakalapit nun. Di ba? five kilometers lang. Makakaiwas ka na rin sa bayan ng Lopez. So, i-check natin dito kung gaano to kalayo.
Ang kaibahan nga lang dito ay medyo matraffic lang dito. Dahil maliit din ang kalsada dito, parang atim, ah, parang Gumaca Quezon lang yung bayan nila. Medyo maliit lang yung kalsadahan. Yeah. Medyo hapon na yung naging kadugtong nito. <laughs> Hapon na mga kamotivation yung kadugtong ng video kanina umaga. Anong ginawa ko kasi, rumekta muna ako ng Daet para hindi na tayo pabalik-balik, para diretso uwi na, di ba? Ayan nga mga kamotivation, abangan nyo na lang yung vlog ko doon sa biyahe natin papuntang Daet para malaman nyo din kung gaano kalayo yung Maharlika Highway pag uuwi kayo ng Bicol via Camarines Norte. Yeah. Lopez, Quezon. Ito na, ito na yung bayan nila. Base sa pag-comparison ko ng mga bypass road dito sa Quezon mga kamotivation, yung pinakamalapit na bypass road ay Lopez Quezon dahil five kilometers. Yung pinakamalayo naman na bypass road ay ang Gumaca Bypass Road dahil nasa twelve kilometers. Medyo may kalayuan siya. Tapos eh sobrang tarik pa. Marami nga nagrereklamo <laughs> daw doon sa bypass road na yun dahil hindi naman makadaan yung malalaking sasakyan dahil napakatarik. Daming tumitirik na mga truck. Ah! So, yun ang kaibahan dito pag nasa bayan kayo, medyo mabagal lang yung usad. Lalo na siguro pagka mga holiday season, napaka-traffic sigurado dito. Ayan.
Tumingin ka sa aking mga mata. <laughs> Gabi na, gabi na. Okay. Okay, ito lang pala yung ano, bayan ng Lopez. Ah, mayroon din ginagawa dito. Ah, L C C oh. Ayos ah. L C C Lopez Quezon oh. Ayos ah, may ginagawa doon na establishment. Konting traffic lang naman ang inabot natin. Yan, ito na mga motivation. <laughs> Napakalapit lang. Siguro nasa two to three kilometers lang to. Tingnan natin dito. Gigilid lang ang mga motivation dito sa gilid para malaman natin. Doon ako kasi kanina nag ano eh, nag zero. Okay, bababa lang ako dito mga motivation, no. Yan. Check natin mga motivation. So, ah, konti lang ang diferensya mga motivation. Bali yung Maharlika Highway dito sa may bayan ng Lopez ay four kilometers. So, mas okay na mga kamotivation, dumaan na lang kayo sa ano, sa bypass road dahil one kilometers lang ang diferensya. Di pa kayo matatraffic. Ayan mga kamotivation, oh. Pakalapit lang, four kilometers lang. Nasa five minutes lang yung magiging biyahe nyo. So, yun pala. Mas the best na dito na kayo dumaan sa bypass road mga kamotivation dahil napakabilis lang ng biyahe dyan. Di pa kayo matatraffic. Doon ang labas nyo na sa may bayadak yung napakita ko sa vlog ko. Okay, yun lang mga motivation. Maraming maraming salamat. Panibagong vlog na naman na natapos natin sa araw na ito. So, kung nakarating ka dito sa dulo, maraming salamat ulit sa patuloy na pagsuporta sa channel ko. So, hanggang dito na lang mga kamotivation. Paalam. Magkita-kita tayo sa susunod ko pang mga vlog na i-upload ng mga video. So, kung nagustuhan mo to, pa-like na lang at pa-share. At kung di ka pa nakapag-subscribe, pahingi naman ng suporta mga kamotivation. Papindot na lang na subscribe button, isama mo na ng pag-like at pag-share. Okay, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Paalam! Bye-bye! Let's go! Uwi na! Uwi na! Paalam mga kamotivation!